Hugtanong nahulog sa kamot sa kapulisan ang usa ka lalaking nisulay og pangawat sulod sa usa ka tindahan og paso pasado las dos ang takna sa kadlawon Enero twenty-tres sa Diversion Road, Barangay Sinuwal, GenSan. Gila ang sospek nga si Marshall Mariabaw, singkwenta anyos nga residente sa Barangay Labangan ning syudad.
Karon kay naabutan namon nga musaka siya sa pader, <clears throat> musukol siya kay gapanumbag og kwan. Karon kay napugos man mi og manumbag sa pud sa iya kay budlay man pud kay kinahanglan madakpan siya kay basi damo pa mabiktima.
Atol sa gihimong pagpangawat sa sospek, nakabatikod ang usa sa mga trabahante sa maong tindahan nga adunay lalaking nagsuroy-suroy sa ilang palibot ug nakit-ang gikuha na ang ilang mga cellphone. Dinhi gigukod og nakulatahan ang sospek. Usa si Saidin Gandawali sa mga mirespondeng trabahante asa samdan sa maong insidente.
Diri sa mua mosulod kay wa man may kawatonon diri oy. Asa may imong kawaton diri sa mua? Mga bag na mo ang panty dira, mga gisi pa.
Nagkuha naman ako ng tali para talian siya. Tapos lumalaban hanggang sa natamaan ako dito. At saka yung ito ko, nasipa ko yung bangko doon, no, na natalian namin. Lumalaban siya talaga. Gusto niya, parang gusto niya mamatay na. Kasi nahihiya naman yun, matanda na siya.
Natigayon matud pa ang ginukdanay hangtod nga na-hold na nila ang sospek ug nitawag og presensya sa kapulisan. Gibana-bana ang mukabat sa twenty mil ka pesos ang damyo sa tindahan human nga adunay nangabuak nga paso.
Damo na nga guba nga kwan mga paso nga tumba sa ilang paglagsanay. Kay katong tao nga nga kawatan, ah, iyang panumbaon ng mga paso, ah, aron di siya mo kwan ba ma, ma makaptan.
Uh, actually, duha ni sila ang reported but uh, isa ang atong na-arrest. However, ang isa is at large. So mao pa tong ginakandak nato ga hot pursuit operation kani nakaikyas na isa niya kauban.
Gisulayan sa news team nga makahinabi ang sospek apan nagdumili na kining mohatag og pahayag kalabot niini. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.